Ang ating mga sigarilyo guys. So ito yung ating lagayan ng ating sigarilyo. So yan, meron po tayong ditong Marlboro Gold. So kompleto yung Marlboro, may red. So tsaka yan. Yan ang ating. Kapag nandito si customers guys dito sa harap ay makikita na niya yung ating sigarilyo. Dati dito ko siya nilagay dahil nga medyo tag-ulan ay ipinasok ko dyan sa loob at medyo na walan pa tayo ng isang kaha kaya dyan lang muna sa loob yan guys. So ganito yung ating tindahan. Kapag nandito sa harap si customers ay kitang-kita yung ating paninda dito sa labas guys. So super sugod naman guys ay medyo tumataas yung ating total sales ngayon at hindi katulad ng mga nakaraang week ay talagang mahina-mahina po yung ating benta. So ayan, ingat-ingat lang po tayo sa lahat ng ating mga sari-sari store owner. Thank you very much sa mga payo, mga advice nyo sa akin ay talagang sinusunod natin yung mga kapwa natin katim kasari na nagblog. So ayun, ang ating tindahan punong-puno dahil nga po ay kukunti lang po yung bumibili kaya marami po tayong stock. Lalo dun sa loob ngayon ay marami po tayong stock na paninda. Hello guys! So welcome back to our channel again. So eto, nagbabalik na naman tayo guys dito sa ating Sari Sari Store business. Dito sa ating YouTube channel guys ay mapapansin nyo, mayroon tayong mga sigarilyo dito kasi eto nga yung aking lagayan ng sigarilyo at talagang pasok na pasok yung ating sigarilyo sa mga kabataan. Pero tulad nga ng aking sinabi, hindi ko po ipinapayong magsigarilyo ang mga aking customers. Tulad nga ng aking sinasabi lagi, ay hanggat maaari ay ayaw ko rin naman talaga silang magsigarilyo sana, kaso nga lang sila po ay nagre-request. So eto, bilang isang sari-sari store owner ay kailangan din natin magbenta ng mga sigarilyo guys. Yung ibang tindahan ay hindi po nagbebenta. So eto ang updated po natin dito sa ating mga sigarilyo. Bidang-bida ngayon si Camel. Eto si Camel guys ay siya ngayon yung ating malakas bumenta ngayon si Camel. Kaya ito si Marlboro ay nakakaramdam na siya ng konting takot dahil tulad ngayong blinag ni Ma'am Ibon Bautista ay pinuntahan na rin siya ng ahente ng Marlboro dahil lumalakas na po ang Camel. So ano nga ba ang trending ngayon kay Camel? Dahil tulad nga ng kumakalat na ng mga balita ngayon, ang lakas mag-promo si Camel ngayon. Kung ikaw ay ahente mo ay Camel, ang dami niyang promo guys. Tignan nyo, napakadami siyang free. <laughs> To magkano ang free na to? Dapat ay nagkakahalaga na siya ng 400 pesos yung kanyang free guys. So bumili ka ng dalawang rim, mayroon siyang kasamang 15 na pirasong Kopiko. So dito pa lang guys ay talagang kikita ka na kay Camel. Tapos yung code niya, di ba mama, may code pa no? So yung code pa Ito yung kagandahan kapag meron kang ahente. So, paano ba magkaroon ng ahente ng Camel? Ito guys, katulad ng ating tindahan, kung ikaw ay legit, may DTI, ay ikaw ay pupuntahan ng mga dealer ng mga sigarilyo, kaya ahente, kaya nakakakuha tayo ng mga free. So, mga ganito yung mga free, napakadami. Minsan yung free pa ng ibang Camel, kapag bumili ka ng tatlo o dalawa, may kasamang isang rim na free. So, ganun po kalaki yung natitiba natin sa mga sigarilyong tawag dito ay may mga puro pa free. So, ayun guys, ganito ako mag-display sa ating sigarilyo dito. Yung ating mga Chesterfield ay mabenta-mabenta rin yung ating Chesterfield. Pero number 1 na mabenta sa atin yung Marlboro guys. Kahit 10 pesos yung benta natin per stick ay mabentang mabenta. So ito si Camel ay ang benta ko dito ay 6 pesos ang benta ko na dito guys. Siya ay Camel, 120 ang isang kaha nito at napakabilis pong maubos. Dati hindi pinapansin to si Camel. So ngayon, dalawang rim lang na super sunod naman guys ay dalawang rim lang po ito ang nakuha natin dahil nga medyo matumal tayo dito sa ating tindahan at saka hindi pa nag-start yung event dyan sa court. So eto, ang free natin ay babawi tayo dito sa free. Nagkakalaga na ito ng 400 pesos guys at malaki-laki na rin ang tulong nito. So ayun, ang ating mga iba pang mga mabentang Marlboro ay mabentang Marlboro, mabenta ang Mighty, Mighty Red at saka Mighty Green. So dapat mayroon kang Mighty Green. Tapos Fortune Light, meron tayong Fortune Light. Ang benta natin dito ay 7 pesos ang Fortune Light. Meron tayong jackpot. Ang ating benta dito sa jackpot ay 140 isang kaha na dito sa ating jackpot guys. So ito, ang kagandahan na kapag may sigarilyo ka guys ay meron kang naiipon na code, meron kang nakaiipon na point. So ito si customers ay pwede siyang makapamili kung ano yung gusto niya dito basta naka-display yung ating lagayan ng sigarilyo. Itong sigarilyo ko guys ay dati dito ko siya dinisplay. Ay nawalan ako ng isang kaha. Akala nila siguro hindi ko titignan yung dinidisplay ko dito. Nawalan ako ng isang kaha. So pagmula noon ay ipinasok ko na dito sa loob guys dahil i-vlog natin ay mas maganda kung nandito sa harap at ipapakita ko sa inyo yung mga paninda kong sigarilyo. So pasensya na dun sa mga hindi nagbabenta ng mga sigarilyo at sinasabing bawal, masama sa katawan.
Ay ito po ay business guys at sana maintindihan nyo kung bakit tayo ay nagbebenta ng sigarilyo. Ito po ay request ng mga customer. Kung ako yung masusunod ay ayaw ko din sanang may naninigarilyo dahil masama nga po sa katawan. So ayun guys, ang ating latest updated natin dito sa ating sari-sari store. At sana ay kunting update-update natin sa sigarilyo sa ating Marlboro ay sana wag pong tumaas ng tumaas dahil kawawa naman si customer. So yung alam nyo guys, ang kasama ang sigarilyo ay ang candy. Kay pag may bumili ng sigarilyo, ang sukli ay candy. So wag po tayo magpapakawala ng candy dahil isa ito sa mga bebenta dito sa ating tindahan. Kahit paunti-unti lang ay makakaipon din tayo. Kahit piso-piso lang yung candy, ay 2 piso yung candy ay makakaipon naman tayo guys. So eto, dahil nga dumating si Camel, ay meron pa naman tayong stock doon na iba. So itatabi na lang natin tong mga ibang paninda nating sigarilyo guys dahil tulad nga ng aking sinabi ay hindi pwedeng tumagal dito. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers guys, sa ating lahat ng mga subscribers at sa lahat ng ating mga silent viewers dyan, mga OFW. Thank you, thank you very much sa suporta dito sa aking YouTube channel. Tulad nga ng aking sinabi, kung gusto nyo pong maging legit at makakuha ng ahente ng mga sigarilyo, kayo po ay dapat may DTI, may permit po kayo sa DTI para kayo ay mapupuntahan kayo ng mga iba't ibang ahente para ganun ay magkaroon kayo ng mga free. Yun po ang maganda sa tindahan dahil kapag ikaw ay legit ay mabibigyan ka ng mga free. Hindi lang ito, hindi lang yung Camel, ay marami na rin po tayong nakukuha, lalo-lalo na kapag bultuhan yung ating kinukuha. So, ayun muna guys yung latest updated natin dito sa ating sigarilyo ngayon. Sana ay mayroon kayong napulot na konting aral, lalo na dun sa mga nagsisimula at gusto makakuha ng free, ay ganun lamang po ang ating gagawin. So hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Bye!